Ayan, what a great, great morning. Tuesday morning. Paakyat na naman tayo sa bulubundukin. Char, bulubundukin, bundok. Ayan, ate. Ah, okay, diretso na kay Kwan na. Kasi maabtan tag-ulan. Hi, good morning, kabuwakak. Sa padulong namin sa school. Ayan. Hoy, Ginoo ko, nanugat na. Ayan, di ba? Oh. Mga buotan, nga magpabadlong na pud ka, sir. Oh, dili. <laughs> Ah. Ayan. Hey, kagwapo man. Mm-mm.
Hi, sir. Morning.
Hoy, ka mga gwapa ba ani, uy? Ha? Gwapa man good. O, be, kaway-kaway mga gwapa. Di makita. <laughs> Ayan. Diba? Masugat yun na sila. Ayan, padulong namin sa kindergarten. Akong ate. Oh. Ha?
Wala na ni Mama Irene?
Wala.
Wala siya importante gilakaw.
Uy, Ginoo ko, ako'y maestro diri, wa man ko kabalo. <laughs> Wala ka, ate, waday may klase. Kaluoy intawon. Wala ka man dayon ka, Michelle. Char. Ayan mo nila classroom. Wala gyud di ay. Hala ka, ate. Diyos ko, Lord. Ato ra chatan imo papa. Mm-mm. Mm-mm. Bye, guys. Ay. Ang mga estudyante. Oh, di pa nanganta nagkuon. Bye, everyone.